Sa isang panayam ni Enrique Gil ay tinuring niya talaga si Liza Soberano bilang asawa niya na. Hindi lang partner kundi asawa. Kaya ating alamin ang buong interview ni Enrique. Isa sa maituturing na bankable stars si Enrique Gil at Liza Soberano at isa rin sila sa hottest Philippine love teams. Kaya sila tinaguri ang LizQuen ng mga fans dahil sa dami ng mga blockbuster movies nila at teleserye. Pero ano na nga ba ang balita sa dalawa? At kesyo hiwalay na nga sila. Ano nga ba ang totoo dito? Nagsimula ang haka-hakang hiwalay na ang dalawa nang mag-decide si Liza na pumunta sa Amerika para makapag-penetrate sa Hollywood. At gusto ni Liza na separate muna sila ni Enrique bilang mga artist. Marami ang nalungkot na LizQuen na maghiwalay ang dalawa bilang artist at love team. Kaya naman ay umaasa sila na sana one day ay makita pa rin nila si Enrique at Liza na gumawa ng teleserye at pelikula. Ngayon ay very busy si Liza sa Amerika at ngayon ay meron na rin siyang project na nakuha sa Hollywood bilang isa sa bida sa Lisa Frankenstein. Ilang taong ding hindi aktibo si Enrique sa showbiz, lalo na nung time ng pandemic. Kaya naman masaya ngayon ang mga fans dahil nakikita ng muli si Enrique na lumalabas sa telebisyon at nagkakaroon na rin ng mga endorsements. Pero maraming mga balita at haka-haka na hindi mamatay-matay na kesyo hiwalay na daw talaga si Enrique at si Liza. At mismong manager dati ni Liza ang nagsabi na si Ogie Diaz na may pinagdadaanan ang dalawa na mukhang nagkakalabuan na nga daw ito. Kaya maraming haka-haka na hiwalay na ito dahil napapansin nila sa Instagram na hindi na bumabati si Liza noong birthday ni Enrique at hindi na rin ito nagla-like. Samantalang si Enrique ay todo suporta pa rin sa kanyang girlfriend.
Pero dininay nga ni Enrique na hiwalay sila at sinabi niya ngang, I'm super happy for her, super happy for me too. At sinabi niya na she's busy with all her projects naman. She's focusing on international work which is super good for her. At speaking kung hiwalay na sila ay dininay nga niya ito at sinabi niyang, we're good, we're good, you know. I'm busy with all my projects. Ganun din siya. Pero mararamdaman mo naman ang pagmamahal ni Enrique kay Liza dahil kahit malayo sila sa isa't isa ay nandun ang pagmamahal at suporta niya dito. At sabi pa nga ni Enrique nung last birthday ni Liza ay, to the most beautiful soul in the world, to my best friend and baby, I love you so much. Happy birthday. At ang nakakatuwa pa, sa isang interview ni Enrique ay sinabi niya talagang asawa niya na si Liza.
Sa akin kami na. Para sa akin, ganun eh.
Panoorin!
Eh, label, lagi mo label, wala. Parehas lang yan. Sa akin ngayon, parang ganun na rin. Parang mag-asawa na kami, hindi na jowa. Mag-asawa na yung level lang. Parang ganun dating sa akin.
O diba, ang turing na nga ni Enrique kay Liza ay asawa niya na ito. Kaya naman maraming mga fans ang natutuwa nang sinabi niya ito sa mga reporters. At sinabi nga ni Enrique na huwag maniniwala sa mga balibalitang kesyo hiwalay na sila ni Liza. At sinabi nga ni Enrique na walang katotohanan ito. Recently nga lamang ay nakita nga ang dalawa na magkasama kasama ang kanilang mga kaibigan na nagdi-dinner. Kaya doon sa mga chismis na naglalabasan ay huwag maniniwala basta-basta. Recently ay very busy si Liza sa kanyang mga endorsements abroad. Spotted siya sa South Korea at sa Singapore. Samantalang si Enrique ay balik showbiz na muli at nakita nga siyang nag-endorse din ng mga produkto. Kaya naman masaya ang mga LizQuen fans na nasilayan muli nila si Enrique at Liza kahit magkahiwalay sila ng mga proyekto. Malay niyo, one day ay makita pa rin natin si Liza at Enrique na gumawa ng teleserye at pelikula. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata ng buhay pag-ibig ni Liza at Enrique. Malay natin, one day ay mag-propose na si Enrique kay Liza dahil nga asawa na ang turing niya dito. Kaya abang-abang na lang tayo. Until next time, bye!